Hi sa inyo mga ka-taste buds, ngayong araw to magluluto kami ng chopsuey. Napakasimple ng mga ingredients to, kaya naman simulan natin itong lutuin. Ito mga ka-taste buds, maglagay muna tayong mantika dito. Yan, medyo mainit na rin yung kawali. Kaya pwede na tayo maglagay ng mantika. Yan, then pag mainit na yan, gigisa na natin ito sibuyas bawang. Gisa natin sibuyas bawang. Pagsabay na yan. Then lagyan natin yung manok. Pagkalagay ng manok, maglalagay tayo ng paminta. Hayaan muna natin na ganyan. So ngayon naman maglalagay tayo dito ng tubig. Ay, ng tubig to, toyo. Tamang dami lang ng toyo, huwag naman super dami. Then maglalagay tayo dito ng oyster sauce. Itong kalaki, ilalagay natin lahat. So oyster sauce ng Mama Sita. Then pwede natin i-mix yan. Maglalagay tayo ng tubig. Yan, tamang dami lang ng tubig para huwag na siyang mag-dry. And then maglalagay tayo ng isang pirasong Knorr beef cube. Ayan. So, ano ko muna. Lagay natin to, pampalasa yan. So, lagi namin pinipili ang beef para malasa talaga. So, syempre, depende na sa inyo yan. Pwede naman yun eh. Gusto nyo gumamit kayo ng baboy. Huwag lang yung shrimp. Diba? Pag manok sa baka, huwag shrimp. Ayan. Diba? Mabilis na nag-melt at humalo dito sa sabaw. Pwede tayong magdagdag pa ng ano dyan, ng tubig pa. Then sa puntong yan, pakukuluin muna natin to. Pagkulo, lalagay natin yung ibang gulay. Ito mga ka-taste buds, kumukulo na. Pwede nang ilagay ang beans at saka carrots at maglalagay din tayo ng kinchay. Lagyan natin ng kinchay, pampabango yan.
Yan, so yan, kung marami pa kayong ano, pwede kayong maglagay ng iba pang mga gulay. Katulad ng maliliit na mais. Ayan, pwedeng pwede yun. Huwag yung malaking mais ha, dapat yung maliit. Yung baby corn, parang gano'n. Young corn pala. Yan, ito yung pinakasimpleng way ng pagluluto ng chopsuey. Yan, may ilalagay pa tayong gulay dyan. Medyo lulutuin muna natin tong carrots at saka beans bago natin ilalagay yung repolyo. Ito mga taste buds, lagay na natin tong repolyo. Ayan, madami-dami yung repolyo. Then, pwede natin rekta na haluin yan. Mabilis lang naman maluto ang repolyo. Tingnan nyo yung style ng pagluluto natin, napakasimple. Diba? Ayan, ganyan lang kasimple pagluluto ng style namin ng chopsuey. Pwede kayong maglagay ng sabaw, lagyan nyo ng tubig. Ayan, lagyan nyo ng tubig para hindi siya dry. Ito naman, ito yung pinakasimple na hindi na tayo naglagay ng sabaw. Diba? Ayan. Pero hindi siya dry. O, ang ganda pa rin ng pagkakaluto. Ayan, o. Sa paghahalo pa lang nito, luto na rin kaagad yan. Di ba? Napakasimple. Ayan, o. Kaya kung nagustuhan nyo itong niluto namin, syempre ano pang ginagawa nyo, subukan nyo na rin to.